Palagi ko talagang pinapaban or binabantong si Diggie kada game ko para wala nang pipigil sa set ko. Tapos yung mga kakampi ko nag-Minotaur at nag-Fredrin. At eto pa yung Zas namin, may stand din yan. Tapos eto na nga, yung Alucard nagre-reklamo na. Eto sabi niya oh.
Daming C C, di makay-skill, dami kasing C C.
Eh paano ba naman kasi, kada nagsasama kami sa clash, usang galaw, wala na silang galawan, para silang na-stroke. Puro ba naman kami stunner eh, nye nye nye. Wowowee talaga. O sige, pindutin nyo na po yung follow, tignan nyo, magpa-following yan. Nye nye nye. O game, tuloy na natin ang laban. Ito yung mga sumunod na nangyari. Okay na. Kaya wala na to ah. Oh. Yan ah. Siguro naman okay na yung skill natin. Okay, okay lang, okay lang, okay lang, okay lang. Nice one. Sa akin oh. Mm, mm. Okay. Mm, mm. Tapos ka na. Ay, Wowowee. Buhay pa siya. Aray ko. Nasaniban ng Angelas. Wawawihin ko yan. Kasalanan ni Angela eh. Kasalanan mo, puklat ka ha. Kasalanan mo, ha? Kung bakit lumamang si Aloy Card, ha? Wowowee ka, ha? Puk. Nice one, good job, well played. Okay. Mm, mm, mm. Nice one, good job, well played, Vice. Ay! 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 Vengeance na sanib talagang lalamang yan eh. Tara nga. Tara nga, bigyan nga natin to. Nandito, ang dami, ang dami oh. Tara, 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 tara. Mm, mm, mm. Mm, tunaw yan oh. Nice one. Tunaw yan. Tunaw yan mga yan. Punta yan dito, Vice. Panigurado yan oh. Okay. Puk. Ayan oh, oh. Ganyan na ha. Puk. Dabugin nyo na. Nice one. Pong. Nice one. Good job. Well played. Nye, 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 nye. Ito, may Angela yung Angela. Oh. Tangkihin mo na. Oo nga. Okay. Hala. Gusto kong talunan para tapos na sana buhay kaso. Oh, nice one. Tara. Oh. Okay. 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 Banatan mo, Layla. Banatan mo. Free hit ka. Nice one. Good job. Well played. Banat lang, Layla. Kung ako kay Layla na yan, babanat ako dyan, Vice. Bakit ka natatakot? Anong kinakatakot mo, Layla? Pupusuan natin yan. Para sa akad. Okay, fronta mo, Vice, ha? Ayun na, oh. Nye, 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 nye. Pinagtabi ko talaga yung dalawang yun, Vice, para Wowowee sila.
Mm. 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 Okay. Nice one, <laughs> good job, well played. Oh, nice game na sa kalabang walang galawan. Wowowee. Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo. Nye, nye, nye.